Mas nababagay ka dun, dun ka magpakalat-kalat.
Oh, ang tapang mo na eh, no?
O ano?
Maglalaban ka na ba, ha?
Ano? Susuntokin mo ako o suntukin mo ako? Suntukin mo ako!
Ma.
Nak! Buti naman nakauwi ka ng ligtas. Nag-alala kami sa message mo eh.
Kaya nga po eh. Ma, pasensya na ha. Hindi ko naman kasi alam na illegal recruiter pala yung nilapitan ko. Pagpunta ko sa bansa na yun, isipin mo pagkatrabahuin ako 6 months, walang sahod. Tapos iba pa yung amo ko.
Grabe.
Tapos yung trabaho pa na nasa description, iba pa yung nakalagay. Iba yung gagawin ko pagpunta ko dun. Kaya ma, pasensya na kung biglaan yung uwi ko ha.
Mahalaga nakauwi ka. Nak! Kuya mo, andito na. Hindi ka ba natutuwa?
Uy, Vincent! Bumalik ka pa dito. Buhay ka pa pala. Ah, ma. Pahinga muna ako, nawalan ako ng gana. Sug ka muna.
Ay, naku. Nak, ano ba nangyari doon sa kapatid mo? Simula nung nag-abroad ka, ganyan na yan. Tsaka napapansin ko, hindi ka na tinatawag na kuya.
Ayan niyo na siguro ma. Baka stress lang at saka pagod sa school. Intindihin na lang muna siguro natin.
Kung anong gagawin niya sa kapatid mo.
Ma, ayan niyo na. Mapasok muna ako sa loob ha. Papahinga muna po ako.
Sige, pahinga ka muna doon.
Pasensya na ulit mo.
Naka-ready na yung kwarto mo.
Sige po.
Vincent, gising. Huy. Gising ka nga. Ano ba naman yan? Ba't nandito ka pa natulog? Alam mo namang ano ko to eh. Baka may skin disease ka pa, kumapit pa dito. Doon ka nga sa kabila.
Ay ko, grabe ka naman skin disease. Hindi na kasi ako sanay matulog dyan sa papag. Alam mo namang, pasensya na, isa lang yung kama natin. Ba't hindi ka na lang pala tumabi sa akin? Ang lawak-lawak ng kama, oh. Urong na lang ako dito. Pwede naman siguro yun, ha. Dati naman pag natutulog tayo, magkatabi tayo. Anong problema ngayon?
Eh, pwede ba namang doon ka na nga lang? Alam mo, mas mabuti pa nung wala ka dito eh. Mas nababagay ka doon, doon ka magpakalat-kalat.
Oh, ang tapang mo na eh, no? Ano, maglalaban ka na ba, ha?
O ano? Ano? Susuntokin mo ako o suntukin mo ako? Suntukin mo ako! Suntukan tayo!
Alam mo, pasalamat ka. Kapatid pa tingin ko sa'yo. Hindi ko na kung ba't ka lumaking ganyan.
Hindi mo rin kaya.
Wala naman ako isang taong nawala dito. Yup.
Bunso, pasensya na pala ha, kung natapagtasan kita ng boses. Bawi na lang ako sa'yo. Nabanggit sa akin ni Mama na ano, bumaba daw yung grades mo sa math. <laughs> Hindi mo na itatanong. Best in math tong kuya mo. Tulungan na kita. Uy, kausapin mo naman ako. Tulungan na kita, dali. Halika ito.
Ano ba? Ano ba naman to? Kuya-kuyahan? Hindi ko na kailangan yan, no? Tsaka huwag kang maggaling-galingan. Hindi mo nga matulungan sarili mo, tutulungan mo ko. Alam mo ang dapat mo gawin? Grow up! Para hindi ka nakasama sa iisipin ni nanay.
Alam mo kasi,
Kaiton, tama bang naririnig ko? Bastos ka. Ba't ganyan ka sa kuya mo?
Nay, hayaan mo na, Nay.
Hayaan? Hayaan talaga? Bakit parang ako pa ang mali dito? Sabi ko naman sa'yo, dapat nag-stay ka lang doon sa abroad eh.
Keaton, tama na! Sumasobra ka na!
Sumasobra. Eh ma, hindi naman niya nagpakahirap dun sa abroad eh. Nagpakasarap. Di ba nga nahuli pa yan?
Bakit ba galit na galit ka sa akin?
Ah, gusto mo malaman talaga ah. Simula nung umalis ka, wala na akong kakampi. Mga kaibigan ko, pinagbubuli nila ako. Nung nalaman nilang umalis ka, nagtitripan na ako ng lahat ng kakilala ko. Alam mo namang bata lang ako pero iniwan mo na ako na mag-isa.
Pasensya na. Hindi ko naman alam yan eh. Hindi ka naman kasi nakikipag-communicate sa akin nung nasa ibang bansa ako eh.
Keaton, sorry, hindi ko mapapalampas yan. Tsaka hindi ganyan pagpapalaki ko sa'yo, nak. Hindi kita tinuruan maging bastos.
Nay, ano kayo?
Ay, masakit ang ulo ko sa inyo.
Ito yung dahilan kung bakit ako pumunta ng ibang bansa. Para sa atin, para sa inyo, para kay nanay. Kasi kailangan niya ng pampagamot eh. May sakit siya. Alam mo naman siguro yun, di ba? Pero masyado ka pang bata para maintindihan lahat. Kaya kahit huminto ako ng pag-aaral, makatalo lang ng ibang bansa, ginawa ko. Sana man lang yun, kahit paano yung sa part na yun, maintindihan mo eh. Ulitin ko. Pasensya na sa mga nangyari sa'yo kung nabubuli ka. Pasensya na sa mga nangyari.
Kaya mo naman akong makabawi sa'yo.
Hindi, Kuya. Dapat ako po magsasorry sa inyo. Sorry po sa mga nagawa ko, sa mga nasabi ko. Akala ko po kasi iwan niyo na talaga ako sa ere eh.
Labo mangyari yun.
Halika nga kayong dalawa. Ayoko nang nakikita nag-aaway kayong dalawa, ha?
Opo po.
Ay naku, kayo, pag nag-away pa kayo, kukurting ko kayo sa singit.
Sorry.